Hello guys, good morning! Grandma Vic po and welcome to my channel. Ayan guys, share ko lang sa inyo yung aking natanggap na biyaya today. Ayan guys, oh, karelate nito, card bank. Bukas para sa lahat. Ayan. So bali ayuda ito guys ng card bank doon sa lahat na nabagyuhan ko no, na member nila guys. So isi-share ko sa inyo guys kung ano yung laman nito. And ito uli guys, isi-share ko din sa inyo. Kasi bumalik na naman dito yung Team Carlo Aguilar. Bumalik this time guys, nabunot na si Grandma. Nung una hindi kami nabunot, kahit yung asawa ko guys hindi nabunot. Yan, but this time hindi ako pumunta. Nagpalista lang ako doon. Kaya wala akong video nung namigay sila doon at nagparapol. Umuwi na lang yung asawa ko at sabi niya, Bek, meron kang Shopee. Ayan. Through the generosity of Carlo Aguilar. Yan, tatakbo yan siya guys ng mayor dito. Kalaban din niya, tiyahin niya guys. So, ayan. Isi-share ko sa inyo guys. Unbox natin yan. And ito, unahin natin. Ayan yung laman ng nasa lanta ng bagyong Enteng. Okay. Then, magbubukas na tayo ng ating blender. Unbox na natin yung ating napanalunan. Ayan. Pinangarap ko pa naman ito guys kasi meron akong blender pero maliit. Tapos, yung isa naman, heavy duty, super laki. Binili pa yun sa Kuwait ng kapatid ko. Laki-laki. Ngayon, gusto ko, gustong gusto ko talaga ng ganito. Pwede pang negosyo. Yung malaking malaki, pang negosyo naman yun. Kaso ang laki nun eh. Pero mahal yun guys. Black and Decker yun. Pero anuhin man natin, sobra laki. Diyan lang nakatago lang dyan. Yan. Ito tamang-tama guys. Ayan, yung aking blender na bago.
Ayan. <laughs> Ganda guys. Yan. Bali, pangalawang balik na yan nila dito guys. Nung una nilang punta, ang dami din nilang palaro. Namigay sila ayuda la, sa pangkalahatan. Then may pabunot silang mga, uy, yung ano ko, alaga. Ayan. Na-distract yung alaga ko. Hinablot yung cellphone naka-charge na hulog. Buti hindi nabasag. So, saan na ba tayo? Ah, bali, yung pangalawang balik na nila. Tong una guys, makikita nyo rin yan sa aking upload. Na dami, ayuda pangkalahatan. Tapos, mga pabunot din appliances. Ang marami doon, electric fan. Tapos, hindi rin ako nag-attend doon. Asawa ko lang. Kasi walang magbantay ng tindahan ko guys eh. Tapos ngayon, sabi ng asawa ko, Vic, palista ka doon. <laughs> Sabi ko, ayoko, ikaw na. Sabi niya, hindi, palista ka lang din. Sabi niya, kung hindi mabunot pangalan ko, di malay mo mabunot pangalan mo. Sabi niya ganun. Uy, sa awa ng Diyos guys, nabunot na yung pangalan ko. Ayan, at ito na siya. So, ayan. Testing natin. Tapos, ipaandarin para malaman natin. Ayan. Okay. So, ayan guys, oh. Ang laki kasi nung isa kong blender, eh, kaya ayaw ko ilabas. Yung isa naman, maliit yung parang mug lang siya. Malaki-laki lang sa mug. So, ito tamang-tama to guys. Oh. Yan. So, isaksak natin and itry kung gumagana. Chanding darandan. Medyo malayo yung saksakan. Okay. Saksak muna natin. So, ayan na yung ating blender. Nakasaksak na siya. Pindot natin tong one. Ayan. Oh, na-andar na siya guys. Oh, so, Mm-hmm. Okay guys, naandar yung ating blender nga napanalunan. Okay. Yan guys, yung ating unboxing na napanalunan and ang biyaya natin na galing card bank. Hello guys! Good morning! Ayan! Mayroon si Grandma biyaya guys, oh. Yan, gabi, gugulayin. Saka ito guys, oh. Yan, yung kumare ko, galing silang Cavite. Yan, bumili nito, binigyan ako. So, ayan guys, and naghihimay na ako ng takway. Takway tawag ito sa amin. So, ayan, para lulutuin natin ulam. Gagataan natin yan guys. Para masarap. Alam nyo guys, yung mga ganitong gulay, kung ako lang pabilhin, hindi hindi ako bibili nito.
Yan. Itaas ng kuwan.
<laughs> Kasi ang hirap linisan, no?
Ano ka ng bisay sa pari.
Oo. Kaso bigay ito eh, kaya tanggapin. Pero masarap kasi ito kainin.
Ikaw na parang ikaw ang pinakadupak.
Diba?
Ikaw gagapon pinakakuan.
Alam mo naman ito sa Maynila, ang mahal-mahal nito.
Ako katong ang unang vlog natin.
Siguro isang tali na to, thirty pesos siguro ito or forty.
Agang sabit.
Ayan, oh, kaliit lang, oh. Yan, ang mahal kasi yan dito. Pero kung bili, hindi hindi ako bibili nito guys. <laughs> Ayaw ko maghimay nito. Ayan, so ayan, himay-himay tayo nito. Kay bigay lang, tanggapin.
Natungkad na? Tan?
Yan, bukas, gataan ko ito guys. Lagyan ko ng,
Ano? Uli. Tungkad na yung
ano ba yun, ano ko, sahog ko dito, labahita. Yan, lagyan ko ito ng labahita bukas guys. Masarap ito.
Uli pa. Uli pa.
Yan. Tapos may dahon siya dito at saka yung ano, paklang niya. Okay guys, sabayan niyo ako sa aking pagluluto ng takway.
So, ayan na guys. Tapos ko na linisin. Yan, konti lang oh. Pero okay na yan kasi kami lang naman ng asawa ko. Yan, ang gulay na gusto kong kainin pero ayaw kong himayin. Okay, ayan. At saka ayan guys. Oh. Sarap to siya guys. So, tayo ay magluluto na. So, ayan na guys yung ating sahog sa ating ayan, labahita. So, pinakuluan ko muna siya dyan para maalis yung alat. Ito. Tapos ngayon kukunin ko siya guys para hindi madurog. Bali, pinakuluan ko lang siya para makuha yung alat niya. Tsaka ko ilagay yung ating gabi. So, ayan. Oops. Yan, para hindi madurog. Kasi durog na durog yan mamaya pag hindi natin kukunin. So, ayan. So, ayan na yung ating takway. Aywan ko ano sa inyo yun to guys. Ano to patawag sa inyo. Yay. Oh. Hindi maganda yung pagkalinis ay.
Meron namin Coke Royal Sprite, meron
Ayan. Tapos, ilagay na rin natin tong ating mga ganito. Sabay-sabay na natin guys.
Coke Royal Sprite.
Yan. Tsaka ito pa. Oh, dami pala. Oops. Puno. Pero pag naluto yan, mamaya konting-konti yan. <laughs> So, ayan guys. Tapos, lagyan natin ng mahinang apoy. So, ayan na guys, yung ating laing. Looks yummy na siya guys. Pero pakuluan pa natin yan hanggang sa matuyuan konti. Tapos, hinimay ko na lang yung ating labahita para totally walang tinik. Then, yung isang green, green na ano, siling pansigang, hiniwa ko siya. Tapos yung isa, ayan, mahaba na guys. So, ayan guys, yung ating laing na biyaya for today's video. Okay guys. So, ayan na po. Totally done na yung ating gulay. Ayan. Medyo tuyo na siya guys. Pwede.
Ito ka na Lexi. Day, lungkot ikat isa.
Hello guys, good morning! Ayan guys, cooking po muna tayo ngayon sa ating vlog kasi ito, mayroon nagbigay kay grandma ng patola. Ayan guys, oh, bigay lang ito. Dalawang piraso na patola bigay ng kaibigan. Ayan. So ayan, lulutuin natin yan guys. And sasahugan natin yan ng ito, repolyo and carrots. Ito bili to guys, hindi ito bigay. Then ayan, meron tayong karne. Yan, bawal kasi sa akin ng manok, so baboy ang pwede. So yan ang sahog natin. Meron tayong bawang dyan, sibuyas, sibuyas dahon, and kamatis din, paminta guys. Tapos, saan pa yung ating magic? Ayan. So ayan guys, sabayan niyo ako at magluluto tayo ng aking patola na bigay ng kumare. So ayan na yung ating kawali, ready na. So maglagay tayo ng ating bawang. So ayan, pwede na yung ating bawang. Lagay natin ang ating sibuyas. Ayan. At ilagay na rin natin ang ating kamatis. At ngayon, ilagay na rin natin yung ating karne. Ayan guys, nalagyan na natin ng asin, magic sarap. Yan. At gisahin muna natin to hanggang sa matuyuan siya guys. Lagyan ko na rin pala ng paminta. Powder at saka ano nilagay ko eh. Powder at saka crack. So ayan. Gisahin muna natin ng maayos yan hanggang sa matuyuan. May asin, betchin, magic sarap. Ay nako.
Ayan, mag-ready tayo ng ating patola habang nagpapatuyo tayo ng ating karne. Ayan guys, oh, may lulutuin pa si grandma. Pagkain ng aking aso. So, okay guys, magbalat tayo nito at mag-slice. Ayan na po yung ating karne. Okay na siya guys. Actually, madami ang mantika. Kinuha ko, hindi ko na lang pinakita. Yan, kasi mahirap din guys, maraming mantika. So, lagyan na natin ng sabaw yan. Medyo madaming sabaw kasi sisipsipin ng sotanghon. Kaya kailangan medyo madaming sabaw.
Baka mo yung sinabi ko sa ng
Dadagdagan pa natin yan guys.
Ito mo. Home. Meron ko lang.
So, ayan na. Kulo na yung ating tubig. Ilagay na natin yung ating sotanghon. Yan. Kukunin ko pala yung ibang mantika guys. Oh.
Uy, nalalagay naman ito.
At yan na din ang ating gulay. Susunod natin ito. Then, ito yung last. So, ayan guys. Okay na yung ating sotanghon. So, ilalagay na natin itong ating gulay. Ayan, kadami. Ayan, sinabay-sabay na lahat. Puno. Ang dami guys. Yan. Then, wait natin maluto yan at ilagay na rin natin yung ating repolyo. Ayan na yung ating gulay. Almost done na po talaga guys. May medyo puti-puti pa na ano eh, patola. Kaya antayin natin maluto lahat bago natin ilagay yung repolyo. Kasi mabilis lang maluto yung repolyo eh. Ayan. Ang dami guys. Ngayon, ilalagay na natin yung ating repolyo.
Parang natuyuan. Ayan. Kasarap na ng ating ulam. Ito may kumare. Salamat sa patola. Ang paring Arman, salamat sa patola. Nakaraang guys, siya din nagbigay sa akin nung gabi. Nagbigay siya sa akin ng gabi, binigyan ko rin siya ng labahita pansahog. <laughs> Give and take lang tayo guys, no? So, ayan yung ating ulam for today. Yum, yum, yum. Luto na siya guys. So, kain na tayo.